After po, together with the parent of
Saan pa? Saan pa? Saan pa?
Thank you po. Naman po ng groomsmen.
Saan pa? Saan pa?
Sa left side po.
Lahat. Fourth. Saan pa?
Huwag na po kayo maalis. May request the flower girls to the yung isang set.
Lahat.
Okay, yung parent, tapos yung kapatid. Kayo na muna po.
May pamahiin dito sa amin, guys, sa probinsya, ganitong pamahiin, guys, pagkagaling sa simbahan ang brides and groom.
Simo yan.
Kanya-kanya pa.
Yan, simo man yan. Sana maging matamis ang pag-iba-iba niyo. Magakas nin dakul, sa nin dakul ang makatabang. O, sige na.
Magpurpay nga lo, parang. Makarelax na nga ay.
Ayan, ready na sila. Yung kuryente, hindi pa. Hello, hello. Good morning. Kasal na dito, Larry. Pasensya mo na ang ating
Ay, makitaan sa puki. Sabi, pag naglinig didi sa pabilyon, nag-uran. Naglinig kami didi kapon. Nag-uran.
Ang ganda naman ng plato.
Mga gwapo, oh. Mga gwapo at magaganda. Yan, ganda ng ngiti. Oh, ang ka pa. Parang tumama sa lotto lang ngiti.
Maray man na si Charito ang magpalog. So,
Hi. Ayan guys, dito na nga nagtatapos ang aking video. Kain tayo, guys. Kain na na, guys, oh. Thank you for watching.